Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napareact ang It's Showtime host na si Anne Curtis matapos mapansin ng isang netizen na umano'y parehas ang suot niyang crop top ngayon at noong 2014. Sa post kasi ng netizen sa X, ibinahagi nito ang clip na suot ni Anne ngayong 2024 sa It's Showtime. Ang top na may smiley print. Ipinakita rin ng netizen sa naturang clip ang nasabing top na suot ni Anne noong 2014. Kapansin-pansin na maganda pa rin ang top na suot ni Anne kahit 10 years na ito. Na-amaze naman si Anne sa naturang netizen dahil kahit sa matagal na panahon ay nahanap pa rin nito ang isinuot ng aktres noon. "Grabe, insane that you found this. Yes, I've had this top forever," sabi ni Anne.
Ready!
Still! Ann Ayon!
See you again!
Tamang sagot ay... See you again!
1 point!
1 point.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.